Lakas ng hangin, guys. At ang ulan. Ayan o. Hindi ko alam kung may bagyo ba. Lakas talaga ng ano. Tuwang-tuwa yung mga pananim kasi nakakainom sila. Ayan. Kasi pag walang ulan, yung mga yan, hindi naman yan nadidiligan. Wala namang nagtsatsaga yan magdilig eh. Tuwang-tuwa sila ngayon. Ayan. Even yung aking, ayan, oh, divash. Oh, ang saya nila. Ayan yung ating kamatis, oh. Pwede na siyang ilipat sana. Tapos yung ating pananim, ay halaka. Sayang naman yung dahon, oh, lumipad. Ayan guys, asa na ba? Ayan, oh. Lapad. <laughs> Napakan ko. Ayan, galing yan dyan, oh. Ayan, oh. Ang lalapad ng dahon niya, guys. Oh, mura pa yan, hindi pa yan magulang. Akala lang ng iba, sabi nila, sobrang gulang na daw. Hindi nila alam na mura pa yan. Ang lalapad lang talaga ng dahon. Ayan yung ating tinanim na ano, kangkong, Chinese kangkong. Tumubo na, oh. Ayan, oh. Tatlong timba yan, guys. Pero dapat tiga-anim na puno yan bawat isa. Kaya lang dito, hindi nabuhay yung iba. Ayun nga, oh, kahit yun. Kasi, tinutuka ng manok. <laughs> So, ayan, oh. Buhay na sana yan. Etong mga sisiw kasi dito, pinapakawalan niya pag araw. Ayan, tinuka. <laughs> Yan na yung kalamansi. Yung ating ubi ay gumagapang na yan, oh. Ay, nako, sarap. Pag namunga yan, guys. Kaya lang ito, kailangan ko sigurong tupiin yung ano, yung bakal. Kasi ayan, oh, umakyat siya doon. Pag namunga yan, hindi ko yan mapapakinabangan. Mapupunta yan sa baba. Ayan, oh, lakas ng hangin, oh. Oh? Ayan, oh. Buti lang, hindi ganun kalakas yung ulan.